Ah, siguro
And guys, sinakay natin si ate kasi malayo-layo pa ang kanyang lalakarin.
Ha?
Inangkas po natin siya.
Sa Miyerkules pa siguro mauli.
May kawayan pa.
Gagawin ko.
Ay, ang init kasi ng lakad mo, te.
Ay, pang ano ng estudyante.
Ah, pangbaon. Yung ipamasahe mo, pangbaon pa ng estudyante mo. Ah, ilan yung anak mo, te? Oh. Tapos yung nag-aaral sa college, te, yung panganay mo po. Hmm. Kaya nga po, ganun talaga, te. Mahirap talaga pag may college. Oo. Bigyan na lang kita ng pamasahe mo, te, para sakay ka na lang hanggang doon. Te, okay lang po yan. Maliit na bagay lang din naman po. Kasi mainit po kung maglakad po kayo. Opo, magsakay na lang po kayo. Ito na lang kita ibaba.
Kinukuha ko ng ano yun, barangay certificate yung
Ay, solo parent ka na po, te?
Oo.
Ay.
Ay, kinukuha ko yung ID ko, hindi binigay ni Ma'am Talangkinis ay may requirement, may memorandum daw na bago, babaguhin.
Ano daw po yun?
Pinapaano niya ako uli ng requirement para makakuha daw ako, ipapagawa ko ng maayos.
Ah. Opo.
Ay, tinanong niya kung may anak pa ako nag-aaral. Sabi ko, ma'am, mayroon yun nga ang inaano ko. Sana makapasok ako kahit sa anak ko na lang.
Oo.
Wala na sa akin, yung sa anak ko na lang na nag-aaral.
Kaya nga po. Apat yung anak nyo, te.
Hmm.
Ayan si ate, guys. Inangkas ko siya mula doon sa malapit sa Barangay Hall banda.
Ah, ay baka mamaya wala ka ng ano, malayo pa sana.
Uwi siya na Meycauayan. Hindi, te. Kasi ganun din naman kaysa ihatid po kita doon.
Ah.
Medyo malayo-layo din. Sakay ka na lang po.
Hmm.
Bibigyan po natin siya ng pamasahe kasi malayo pa po yung kanyang lalakarin po. Ayan.
Ang dami na yan.
Te, okay na to, te.
Ante, masahe mo te ah, para hindi ka na po maglakad te.
Salamat ha.
Mm. Babalik, pero makukuha mo naman yung ID mo te sa senior, sa solo parent.
Oo, pag sabi, ipasa ko doon daw sa bayan kay Ma'am Talangkini.
Oo, opo.
Eh, ito nakakuha na ako ng ano.
Ng form nyo po.
Oo, naga-fill up na lang ako.
Ay, opo. Malaking bagay yan te pag na-fill upan nyo po.
Ay, dati naka-fill up na ako, tay ilang beses na ako nagtanong sa kagawad. Ay, pinuntahan ko na lang sa bayan doon kay Ma'am Talangkini.
Mm.
Sabi ko, puntahan ko lang sa opisina para alam ko kung ano talaga ba talaga.
Opo. Mas okay yun te, asikasuhin nyo po kasi malaking bagay po yun. Monthly po ata na meron po kayo niyan.
Sige po.
Opo.
Salamat ha. Maraming salamat.
Te, magsakay ka te ha kasi oh, grabing init. Ang sakit sa balat ng init.
Mm, Mag-aabang na lang ako dito.
Baka magkasakit pa po kayo.
Sige.
So, yan na mga palangga yung si ate.
Salamat.
Binigyan na lang po natin ng pamasahe po. Oo.
Maraming salamat.
Ah, opo.
Pagpalain ka ng Panginoon.
Bago, salamat po.
Ingat ka.
Kayo din po. God bless po. Sige po ate, dito na po ako.
Oo. Mag-aabang na lang ako.
Sige po. Mag-aabang na si ate ng sasakyan dito sa highway.